Sa loob ng ilang linggo, tumigil ang isang elepante sa zoo sa pagkain at umiiyak araw-araw. Nalito ang mga tagapag-alaga niya dahil hindi nila matukoy ang dahilan ng biglaang pagbabago sa kanyang kilos. Pagkatapos, bumalik ang isang pamilyar na tao sa zoo at nagbago ang lahat dahil sa kanyang presensya. Ano ang magagawa natin para matulungan siya? Ito ang tanong na gumugulo sa isip ng mga tagapag-alaga araw-araw sa nakalipas na buwan. Halos hindi na napansin ni Bella ang elepante ang kanyang paligid. Tila papalapit na ang kanyang huling sandali. Para sa kanila, higit pa siya sa isang elepante. Siya ang ipinagmamalaki ng wildlife park at paborito ng lahat. Itinuturing nila si Bella bilang kaibigan. Dumating siya sa parke bilang isang napakabatang guya at karamihan sa mga tauhan ay nasaksihan ang kanyang paglaki mula sa isang maliit na elepante hanggang sa naging kahanga-hangang nilalang na siya ngayon. Karaniwan siyang masayahin. Minsan ay nang-aasar pa ng mga tagapag-alaga upang pigilan silang umalis para asikasuhin ang ibang mga hayop. Ang mga elepante ay komplikado at matatalinong nilalang na may malalim na emosyon, kaya't nakakatuwa para sa mga tagapag-alaga na makita ang kanyang kasiyahan at pagmamahal. Ngunit nagbago ang lahat. Madalas na tumanggi si Bella na kumain o uminom at kahit pilitin, kakaunti lamang ang kanyang kinakain. Hindi ito normal para sa hayop na dati sabik sa pagkain. Ang kanyang mga mata ay madalas na nagpapakita ng matinding lungkot at kawalan. May mga tagapag-alaga pang nakakita sa kanya na bigla na lamang umiiyak, ngunit hindi nila matukoy kung ano ang dahilan nito. Kailangan nilang kumilos agad. Kung hindi, maaring malubog si Bella sa matinding depresyon na mahirap ng malampasan. Ang maaring mangyari ay napakasama. Baka tuluyan na siyang magkulong sa sarili at gutumin ang kanyang sarili hanggang sa ikasawi niya. Napagtanto ng mga tagapag-alaga ang kanilang kakulangan sa kaalaman para maibalik ang sigla ni Bella. Dahil dito, tinawagan ng manager ang kanyang kaibigang si Sam, umaasang matutulungan siya nito. Habang lumilipas ang mga araw, lalo pang nalalapit si Bella sa bingit ng pagkasawi at si Sam lamang ang tanging tao na alam nilang makakagawa ng paraan. Dumating si Sam sa zoo makalipas ang dalawang araw, isang bihasang tagapangalaga ng hayop na eksperto lalo na sa mga elepante. Ngunit nang dumating siya, wala pa ring pagbabago. Nakahiga pa rin si Bella sa kanyang kulungan, walang ganang kumain at tila nawala na ng sigla.
"Bella, ako ito," bulong ni Sam habang maingat na lumalapit sa kanya. "Bakit mo sila pinahihirapan ng ganito?" Muli niyang sinabi ng mahina. Sa narinig, gumalaw ang mga tainga ni Bella at mabilis niyang iniikot ang ulo patungo sa kanya. Sa kabila ng kanyang panghihina dahil sa hindi pagkain, nagawa niyang tumayo at dahan-dahang lumapit sa pamilyar na tao. Matagal na niyang hinihintay si Sam. Habang papalapit si Bella, naalala ni Sam ang unang beses nilang pagkikita. Isang taong gulang pa lamang si Bella nang dumating siya sa wildlife park. Isang ulila na nawalan ng ina sa murang edad. Ang trahedyang ito ang dahilan kung bakit naging mahiyain at mailap si Bella. Ayaw niyang makipag-ugnayan sa mga tagapag-alaga, iniisip na may kaugnayan ng mga tao sa pagkawala ng kanyang ina. Habang unti-unti siyang nasasanay sa bagong kapaligiran, ipinakilala ng parke ang isang bagong mukha na tutulong sa pag-aalaga. Ito si Sam, isang twenty-four na taong gulang na nagsimula bilang boluntaryo na may malinaw na layuning hindi manatili sa posisyong iyon ng matagal. Pangarap ni Sam na magtrabaho kasama ang mga hayop at bagamat nasasabik siyang makihalubilo sa iba't ibang species, ang kanyang tunay na hilig ay ang konserbasyon ng wildlife. Labis siyang naaantig sa mga pagsisikap na tiyaking mabuhay ang mga nilalang na ito sa isang mundong mabilis na nagbabago. Dahil sa matinding hangaring ipaglaban ang mga hayop na walang boses, ang pagkakaroon ng boluntaryong posisyon sa wildlife park ay katuparan ng pangarap ni Sam. Ito ang kanyang kauna-unahang trabaho at determinado siyang patunayan ang kanyang halaga, umaasang magbubunga ito ng permanenteng posisyon. Hindi nagtagal pagkatapos niyang sumali, itinalaga si Sam bilang katulong ng isang tagapag-alaga. Dito niya nakilala si Bella, isang batang elepante na labis na naapektuhan ng pagkamatay ng kanyang ina sa kamay ng mga mangangaso. Ginagawa ng parke ang lahat upang matulungan si Bella na mapagtagumpayan ang kanyang takot at makibagay sa bago niyang tirahan. Ang layunin ng koponan ay gawing ligtas ang pakiramdam ni Bella at magtayo ng tiwala sa pagitan niya at ng mga tagapag-alaga, isang koneksyong mahalaga para hindi niya maramdaman ang pagiging nag-iisa. Gayunpaman, ang lawak ng hamon ay lubos na naramdaman ni Sam nang tumayo siya mismo sa harap ni Bella. Si Bella ay tumutugon lamang kapag inaalok siya ng pagkain ng tagapag-alaga, ngunit agad siyang umaatras kapag sinubukan siyang hawakan. Ang anumang pagtatangka na makipaglaro sa kanya ay walang tagumpay dahil madalas lang siyang nakahiga at walang pakialam sa paligid.
Nang subukan ni Sam na lapitan siya, itinuring siya ni Bella bilang isang estranghero at mas hindi siya pinagkatiwalaan kumpara sa iba. Araw-araw, kinakaharap ni Sam ang malamig na kilos ni Bella, malinaw na tanda ng malalim na sugat sa damdamin na dala ng pagkamatay ng kanyang ina. Sa kanyang libreng oras, naglaan si Sam ng panahon sa pagbabasa at paghingi ng payo mula sa mga eksperto sa wildlife na kilala niya bago pa siya pumasok sa parke. Naiintindihan niyang hindi niya maaaring pilitin si Bella na tanggapin siya, ngunit determinado siyang ipakita ang kanyang dedikasyon araw-araw. Isang buwan matapos makilala si Bella, kasama ni Sam ang tagapag-alaga sa pagdala ng pagkain sa kulungan ng elepante. Matapos kumain, humiga si Bella gaya ng dati, umaasang aalis na ang kanyang mga tagapag-alaga, ngunit nagpasya si Sam na magtagal pa. Ito ang huling gawain niya sa araw na iyon at nais niyang maglaan ng ilang minuto bago umuwi. Pinayagan siya kaya naupo siya sa isang troso malapit kay Bella. Alam niyang ang mga elepante ay may kakayahang maunawaan ang emosyon ng tao, kaya't umaasa siyang magagamit ito upang bumuo ng koneksyon at unti-unting mawasak ang pader na itinayo ni Bella sa paligid ng kanyang sarili. Walang partikular na plano, sinimulan ni Sam na kausapin si Bella tungkol sa kanyang araw at iba't ibang pangyayari sa parke, ibinabahagi ang anumang pumasok sa kanyang isipan. Layunin niyang gamitin ang natural na empatiya ni Bella upang magtaguyod ng isang ugnayan. Napansin ni Sam na bagamat gumagalaw ang mga tainga ni Bella sa tuwing tatawa siya, wala siyang ibang ipinakitang reaksyon. Matapos ang mahigit trenta minutong pakikipag-usap sa kanya noong araw na iyon, nagpaalam si Sam at umalis na nagmarka ng simula ng magiging pang-araw-araw na ritual nila. Araw-araw pagkatapos tapusin ang kanyang mga tungkulin, bumabalik si Sam kay Bella, inilaan ang oras upang makasama siya bago umuwi. Kinuha rin niya ang responsibilidad sa pagligo kay Bella gamit ang mga sandaling ito upang mas mapalalim ang kanilang pagkakaunawaan at pagtitiwala sa isa't isa. Habang ang mga araw ay naging linggo, nagsimulang magbunga ang pagsisikap ni Sam. Napansin niya na si Bella ay tila nasasabik sa kanyang mga pagbisita. Ang kanyang mga tainga ay tumataas sa tuwing magsasalita siya. Sinimulan niyang mas pagmasdan si Sam na malinaw na nagpapakita ng lumalaking pagkamausisa at pakikilahok. Ang oras ng paliligo ang naging pinakapaborito niyang bahagi ng araw, ang oras kung kailan siya pinaka nakikipagtulungan sa mga tagapag-alaga.
Isang gabi matapos ang isang partikular na nakakapagod na araw, naramdaman ni Sam ang matinding pagnanais na dumiretso na sa bahay, ngunit pinigilan ang sarili dahil napakahalaga na mapanatili ang kanilang nakasanayang ritual. Sa kabila ng planong magtagal lamang ng sandali upang magpaalam kay Bella, pagdating niya sa kulungan ng elepante, sinalubong siya ng isang nakakagulat na tanawin. Sa unang pagkakataon, si Bella ay nakatayo, sabik na naghihintay sa kanyang pagdating. Habang papasok si Sam at naupo, dahan-dahang lumapit si Bella, maingat ngunit interesado, nakikinig ng mabuti habang ibinabahagi niya ang mga kwento ng kanyang araw at ipinapahayag ang pagkamangha sa pagbabagong ipinakita nito. Ngunit habang papalapit na ang oras ng kanyang pag-alis bago pa siya makalayo, inikot ni Bella ang kanyang trunk sa braso ni Sam at marahang hinila siya. Habang nakatingin pababa, isang malawak na ngiti ang lumitaw sa mukha ni Sam. Mahigit tatlong buwan na ang lumipas mula nang una silang magkita, ngunit ito ang unang pagkakataon na si Bella mismo ang nagpakita ng inisyatiba na makipag-ugnayan. Labis na naantig si Sam, natanto niyang siya ang kauna-unahang nakakuha ng tiwala at pagmamahal ni Bella. Napawi ang lahat ng kanyang pagod habang yumuko siya upang himasin si Bella ng marahan. Sa pagkakataong ito, sa halip na umatras, hinawakan ni Bella ang kanyang kamay, tila humahanap ng katiyakan na hindi siya aalis. Nang ibahagi ni Sam ang mahalagang sandaling ito sa manager at sa kanyang supervisor, una silang nag-alinlangan hanggang sa masaksihan nila ito mismo. Sa oras na tinawag niya ang pangalan ni Bella, mabilis itong tumakbo papunta sa kanya. Habang yumuko siya upang haplusin ang elepante, lumapit ito sa kanya ng may pagmamahal at saya na matagal nang hindi nakikita ng mga tagapag-alaga. Sa pagkakita ng lalong lumalalim na koneksyon sa pagitan nina Sam at Bella, nagpasya ang parke na italaga si Sam bilang pangunahing tagapag-alaga ni Bella na may suporta mula sa iba pang tauhan. Sa patnubay ni Sam, unti-unting naging mas masayahin si Bella at tumigil na sa pag-iwas kapag sinusubukang hawakan siya ng ibang staff. Nagsimula siyang makipaglaro sa kanila, ginagamit ang kanyang trunk upang makipagkulitan na nagdudulot ng tawanan sa lahat. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang bagong pakikitungo sa iba, walang sino man ang naging kasing lapit niya kay Sam. Para kay Bella, si Sam ang una niyang kaibigan at tagapagligtas mula sa isang buhay ng lumalalim na pag-iisa. Ang mga sandaling magkasama sila sa pagtatapos ng araw ay nagdudulot ng malaking kasiyahan kay Bella.
Ang likas na kakayahan ni Sam na makipag-ugnayan kay Bella ay mabilis na nagdala sa kanya ng pagkilala. Ang mga santuwaryo ng hayop at wildlife park na may kahirapan sa kanilang mga hayop ay nagsimulang humingi ng kanyang payo. Bagamat masinsinan ang atensyong natanggap niya, labis ang pasasalamat ni Sam para sa pagkakataong maisakatuparan ang matagal na niyang pangarap. Sa kanyang libreng oras, nagbibigay siya ng payo sa iba pang pasilidad. Patuloy na pinag-aaralan ang mga makabagong paraan upang mapabuti ang asal ng hayop at mapalalim ang ugnayan ng mga ito sa mga tagapag-alaga. Sa gitna ng kanyang lumalawak na mga responsibilidad, nanatili si Sam sa kanyang tungkulin sa parke. Kahit gaano pa siya kaabala, palagi niyang natitiyak na may oras siya para kay Bella. Patuloy na tinutulungan itong makipag-ugnayan sa iba pang mga nailigtas na elepante na dumating sa parke. Habang tumatanda si Bella, gayon din si Sam na sinamahan siya sa loob ng tatlong dekada. Sa ika trenta'y uno na kaarawan ni Bella, halos nakalimutan na ang kanyang madilim na nakaraan. Ang kanyang masayahing disposisyon at pagmamahal sa mga staff at bisita ay nagbigay sa kanya ng pagkakakilanlan bilang isa sa mga pinakapaboritong hayop sa parke. Siya ay nagdala ng kasiyahan sa marami at naging simbolo ng tagumpay ng parke. Ngayon, fifty-three na si Sam, nalampasan niya ang sarili niyang mga inaasahan at kasalukuyang kasangkot sa mga makabuluhang proyekto para sa konserbasyon ng wildlife. Bagamat mahal niya ang kanyang karera, naramdaman niyang handa na siyang magretiro mula sa parke upang maglaan ng mas maraming oras sa paglalakbay at pagtulong sa pandaigdigang pagsisikap sa proteksyon ng wildlife. Sa kabila ng kanyang malalim na ugnayan kay Bella, nagtitiwala siyang maipapasa ang kanyang tungkulin sa kanyang tagapag-alaga. Habang naghahanda para sa kanyang pag-alis, unti-unti niyang binawasan ang oras na inilalagi kay Bella, umaasang matutulungan siya nitong maka-adjust sa kanyang pagkawala. Bagamat ayaw ng parke na mawala siya, tinanggap nila ang kanyang pagbibitiw makalipas ang isang buwan. Pinapayagan siyang magpatuloy sa bagong yugto ng kanyang buhay. Bago umalis, pumasok si Sam sa kulungan upang magpaalam. Ngunit si Bella, masaya sa kanyang presensya, ay tila mas nais makipaglaro kaysa makinig sa kanya. Napagtanto ni Sam na hindi niya makukuha ang buong atensyon ni Bella, kaya't pinili niyang sumali sa kasiyahan, pinahahalagahan ang kanilang huling mga sandali na magkasama.
Nang sinubukan niyang umalis ng palihim upang hindi mapansin ni Bella, agad siyang pinalibutan nito ng trunk, nagpapakita kung gaano siya kaalam sa nangyayari. Ang pagkawala ng isang pamilyar na tagapag-alaga ay maaaring magdulot ng depresyon sa mga elepante at mawala ng gana sa pagkain dahil sa kanilang kamangha-manghang memorya at malalalim na ugnayan. Sa kabila ng kanyang karanasan, hindi ganap na naunawaan ni Sam kung gaano kalalim ang magiging epekto ng kanyang paglisan kay Bella. Para kay Bella, ang kanyang pag-alis ay biglaan at hindi niya maunawaan na maaaring hindi na sila muling magkita. Hinigpitan niya ang pagkakahawak ng kanyang trunk kay Sam na nagdulot ng tawanan mula sa mga staff, habang si Bella ay tila mas naging masigla, patuloy na hawak ang trunk sa kanya upang manatili siyang malapit. Dahil dito, nagpasya si Sam na manatili hanggang sa matiyak niyang maayos si Bella. Nang dumating ang oras ng pagkain, si Sam ang nanguna, pinakain at pinaliguan si Bella na labis niyang ikinatuwa. Malandi siyang nagwisik ng tubig mula sa kanyang trunk na naging dahilan upang tumakbo si Sam habang tumatawa. Nanatili si Sam sa kanyang tabi sa buong araw hanggang sa dumating ang oras na kailangan na niyang umuwi. Sa ilalim ng patnubay ni Sam, lalo pang sumigla si Bella at muling nagkaroon ng sigla at kasiyahan sa buhay. Bilang pagkilala sa kanyang walang sawang dedikasyon, iminungkahi ng parke na maging manager siya, isang posisyong idinisenyo upang panatilihin siya sa parke. Ang bagong tungkulin ay nagbigay sa kanya ng mas flexible na oras, kaya't nanatili siyang konektado kay Bella at sa iba pang hayop na inalagaan niya. Tinanggap ni Sam ang posisyon at bagamat hindi na siya ang direktang nag-aalaga kay Bella at mas madalang na silang nagkikita, palagi niyang tinitiyak na makahanap ng oras para makasama siya. Nang magkaroon ng unang anak si Bella, agad niya itong dinala kay Sam. Kitang-kita na hindi lamang niya nais ipakita ang kanyang anak kay Sam, kundi umaasa rin siyang magtatag ng koneksyon ang kanyang guya sa taong naging mahalaga sa kanyang buhay. Sa kabila ng mga pagbabago, malinaw pa rin sa alaala ni Bella ang pagmamalasakit at pagkakaibigan ni Sam sa panahon ng kanyang pinakamahina. Buo ang tiwala niya sa kanilang ugnayan. Alam niyang nakahanap siya ng panghabambuhay na kaibigan kay Sam.
Naantig ka ba sa kwentong ito? Kung ikaw si Sam, pipiliin mo bang manatili kay Bella kaysa maglakbay sa mundo? Ibahagi ang iyong opinyon sa mga komento sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang kwento, mangyaring mag-subscribe sa aming channel at bigyan kami ng thumbs up. Alam ni Bella na mayroon siyang kaibigang panghabambuhay kay Sam. Salamat sa pakikinig. Kita-kits sa susunod na video. Magandang araw sa inyo.